Ah, kumusta po? Kumusta po everyone? Kumusta po sa inyo? Ayan. <laughs> Alamin naman natin ang ganap kay uh, Leo para sa buwan ng uh, February one hanggang February fifteen, year twenty twenty-five. Ayan, simulan na natin ang pagbabasa para kay Leo. Anong ganap kay Leo sa February one hanggang February fifteen? Ano ang ganap kay Leo sa February one hanggang February fifteen? Ganap kay Leo sa February one hanggang February fifteen. Ganap kay Leo. Leo. Leo, meron ditong uh, Six of Spades, Leo. Leo, magkakaroon ka ng mga maliit na pagbabagong mararanasan, mararanasan. Ito ay uh, mga improvements na magmumula sa iyong trabaho o sa pakikipagrelasyon mo, Leo. Ito ay uh, pwedeng good or bad. Depende kung paano mo yan na titignan, Leo. Leo, meron ditong uh, Queen of Spades, Leo. Isa itong uh, babaeng balo o diborsyada. Mag-iingat ka sa pakikisama dito, Leo, kung kilala mo ito. Dahil uh, ito ang uh, maaaring maglagay sa iyo. Uh, maaaring uh, maging kakampi mo o maging uh, kalaban mo sa mga gusto mong gawin sa buhay, Leo. Pwedeng nanay mo ito, pwedeng ante mo, pwedeng boss mo, pwedeng kaibigan ng nanay mo na naging ka-close mo, Leo. Isang uh, balo o diborsyada, Leo. Isa itong air sign, Leo. Uh, ang air sign, pwede nga Libra, Aquarius, at Gemini, uh, Leo.
Leo, may darating sa'yo na swerte sa February one to February fifteen, Leo. Kung ikaw ay single o nabigo sa huling pag-ibig, Leo, uh, maaaring makilala ka ng isang tao magpapatibok ng puso mo. Isang lalaking uh, maaaring uh, magka-interest sa'yo o mahalin ka, Leo. Uh, love life ito, Leo, ah, sa pag-ibig. May tao dito ang magkaka-interest sa'yo at gusto ka niyang alagaan at mahalin, Leo. Kung uh, malakas ang loob niyan, na uh, pwede kang ligawan yan, Leo. Pero kung walang lakas loob yan, maaaring uh, magka-crush lang sa'yo yan o magkaroon ng lihim na pagtingin sa'yo, Leo, sa February one to February fifteen, Leo. Pwede rin ang meaning nito ay uh, maaari kang uh, uh, maaaring may dumating na biyaya, Leo, na manggagaling uh, sa kaibigan mo o galing sa kamag-anak mo, Leo. Makakatanggap ka ng biyaya. Ayan. Kung kanino pa galing yan, Leo, ikaw ay makakatanggap ng biyaya sa February one to February fifteen, Leo. Hmm, aliman sa dalawa ang uh, pwedeng mangyari o maganap sa February one to February fifteen, Leo. O na manggagaling uh, kay Queen of o ano, Queen of Hearts, Leo, kasi sumunod ka sa Six of Hearts, si Queen of Hearts, Leo. Maring dyan manggagaling ang biyaya na yan. Pwede rin naman na kung lalaki, lalaki kang Leo, maring uh, si Queen of Hearts ang uh, maring uh, magka-interest sa'yo. Uh, gusto kanyang uh, mahalin na talaga, Leo. Pero kung biyaya yan, kung patungkol sa biyaya, uh, manggagaling yan kay Queen of Hearts, Leo. Si Queen of Hearts, Leo, ay uh, ano to, mabait ito si Queen of Hearts. Ito ay tumutulong sa taong uh, nangangailangan. Pwedeng siya rin ang tumulong sa'yo sa pera, Leo. Ano mong klase ng problema? Siya ang malalapitan mo, Leo, si uh, Queen of Hearts, Leo. Pwedeng uh, nanay mo ito. Pwedeng uh, ante mo. Pwedeng uh, ate mo. Pwedeng uh, boss mong babae. O kung sino pa ito na si Queen of Hearts, Leo. Isa itong water sign, Leo, ah. Si King of Clubs, Leo. Isa rin ito ang tutulong sa iyo, Leo, sa February one to February fifteen. Isa na, nabulol ako talaga. <laughs> Ay, nako. Pasensya na po. Si King of Clubs, Leo, ay isang lalaking fire sign. Pwedeng uh, Aries, Leo o Sagittarius. May edad ito sa'yo, Leo. Matanda ito sa'yo. Maaari siya rin na tumulong sa'yo, Leo, kung magka-problema uh, ka sa February one to February fifteen, Leo. Ito ang tumutulong sa'yo sa mahihirap na sitwasyon. O Leo, kung magka-problema ka, ayan, nandyan siya. King of Clubs, Leo. Leo, ayan, meron ditong uh, Ace of Hearts, Leo. Kung uh, magka-problema ka nga, Leo, uh, problema sa love life at sa pamilya, o meron kang gulong kinakasangkutan, Leo, ayan, matuwa ka dahil uh, malapit nang malutas ang iyong uh, problema, Leo. Ayan ha, may dumaan tricycle. Ulitin ko, Leo, kung magka-problema ka sa love life at sa pamilya mo, o meron kang gulong kinakasangkutan, Leo, malapit nang malutas ang problema mo, Leo. O sa February one hanggang February fifteen, Leo, malulutas na ang problema mo. Leo, meron ditong uh, Ten of Clubs, Leo. Kung ikaw ay uh, may negosyo, Leo, yan ay lalago sa February one hanggang February fifteen, Leo. Ikaw ay uh, siswertehin sa pera. Maaari kang uh, magpera, Leo. May magbibigay sa iyo ng pera, Leo, sa February one to February fifteen. Kung hindi naman ay, ayan nga, gaganda ang kita mo sa negosyo at maaaring dyan manggagaling ang pera na yan, Leo. O kung ikaw naman ay uh, babiyahe o magta-travel, uh, may makikilala ka na mga bagong kaibigan o lalaking magugustuhan mo, Leo. Leo, mag-ingat ka, Leo, sa paligid mo, Leo. <clears throat> Dahil uh, may mga tao dito ha, sa paligid mo ang uh, hahadlangan ka, Leo. Hmm? Sa February one to February fifteen, Leo, ah. Pwede rin na mga taong yan ay may inggit sa'yo. Ayan, nainggit yan sa sa iyong uh, nakakamtan sa trabaho mo. Uh, Leo, sila ang gagawa ng paraan para mabago ang takbo ng financial status mo, Leo. O, Leo, mga taong hadlang, oh.
Leo, may malalaman kang balita na ipag-aalala mo sa February one to February fifteen, Leo, na manggagaling, ay na manggagaling, pwedeng mabalitaan mo na ang kaibigan mo o kamag-anak mo ay yumao na, Leo. O mabalitaan mo na ang uh, kumpanya pinagtatrabahuan mo ay humina na. O mabalitaan mo na ang ex mo ay meron ng iba, Leo. Ayan na, Leo. Jack of Diamond, Leo. Si Jack of Diamond, Leo, isa itong babae o lalaki na naka-uniform. Isang babaeng uh, babae o lalaki na naka-uniform na kabataan. Pwedeng uh, nurse, teacher, police, security guard, Leo. Isang batang professional, Leo. Ito ay uh, silosa, siloso. Maaaring pagsilosan ka nito, Leo. Mag-iingat ka, mag-iingat ka rito, Leo, sa February one to February fifteen. Isang kabataan na babae o lalaki na naka-uniform. Ayan, sana, sana naintindihan ako, no? Kasi ang bilis naman ang sinasabi ko. <laughs> Ah, uh, Leo, ito ay uh, hindi maaasahan sa salita at sa gawa. Tagapaghatid ito ng balita, pero hindi naman malaki at malala, Leo. Marites ito, Leo. Ah, kung may uh, mabalitaan ito na patungkol sa iyo, siya ay nagkakalat ng chismis. Maaaring meron din, meron din itong pinagsusumbungan, Leo. Isang kabataan, bata ito, Leo. Oh, Leo. Mag-ingat ka rito kung kilala mo ito, Leo. Hmm. Maaaring patungkol, kasi sumunod sa ten of Spades, Leo. Maaaring patungkol sa kanya ang uh, masamang balitang ma mababalitaan mo. Kaya, Jack of Diamond, Leo. Isang kabataan, Leo. Ang zodiac sign nito ay earth sign, Leo. Ah, uh, zodiac sign na uh, Taurus, Virgo at Capricorn, Leo. Maaaring ang balitang mabalitaan mo ay patungkol kay Jack of Diamond, Leo. Ayan po ang ganap kay Leo sa February one to February fifteen. Alamin pa natin ang ganap kay Leo.
Ano pa ang ganap kay Leo sa February one to February fifteen? Ganap kay Leo sa February one to February fifteen. Leo, kung ikaw ay may negosyo, Leo, yan ay lalago at aangat sa February one to February fifteen, Leo. Kung ikaw naman ay may trabaho, gaganda ang posisyon mo sa trabaho, Leo. Kung hindi naman ay may isang sanggol ang isisilang sa pamilya nyo, Leo. Pwedeng ikaw, pwedeng asawa mo, Leo, kung lalaki kang Leo. Pwedeng jowa ng kapatid mo, o kung sino pa yan sa pamilya nyo ang uh, pwedeng buntis na o magsisilang ng sanggol o mabubuntis sa February one to February fifteen, Leo. Pero kung walang buntis, walang, magbu- walang mabubuntis o walang magsisilang ng sanggol sa pamilya nyo, ito ay pagsilang ng proyekto na magtatagumpay. Kung balak mo uh, magtayo ng negosyo, Leo, ikaw ay magtatagumpay sa February one to February fifteen, Leo. Leo, bababa ang iyong moral at mangangailangan ka ng moral support sa February one to February fifteen, Leo. Mag-ingat ka rin sa aksidente na pwedeng mangyari sa'yo. Maging malinis ka sa katawan at sa kapaligiran para hindi ka datnan ng sakit. Huwag ka din gumawa ng masama sa iba para hindi ka malasin, Leo. Leo, hmm, magkakaroon ng away na patungkol sa pera dahil uh, may mga kasama kang nainggit sa'yo. At ang uh, problema sa pera ay patungkol sa gastusin araw-araw at sa pag-aaral ng mga anak, Leo. Pero huwag kang mag-alala dahil malulutas din naman yan, Leo.
Si Queen of Spades, Leo, isa itong uh, babae na balo o diborsyada, Leo. Kung kilala mo ito, mag-ingat ka sa pakikisama sa kanya, Leo, dahil ito ay uh, maaaring uh, maging kakampi mo o maging kalaban mo sa mga gusto mong gawin sa buhay, Leo. Pwedeng uh, nanay mo ito, pwedeng ante mo, pwedeng boss mo, pwedeng kaibigan ng nanay mo na naging kaklose mo, Leo. Yan ay isang uh, air sign, Leo. Kung ikaw ay uh, may negosyo, Leo, yan ay lalago sa February one hanggang February fifteen, Leo. Ikaw ay uh, siswertehin sa pera sa February one hanggang February fifteen. Maaari kang uh, magpera, Leo, dahil may magbibigay sa'yo. O kung hindi naman ay uh, manggagaling ang pera, ang pera na yan sa negosyo mo, Leo. At uh, sa iyong uh, pagbabiyahe o pagta-travel ay may makikilala ka na mga bagong kaibigan o lalaking magugustuhan mo, Leo. Teka lang. Ah, Leo, kung ikaw ay uh, may uh, trabaho hanggang uh, February one to February fifteen, Leo, at balak mo mag-apply sa iba, siguraduhin mo munang uh, mabuti ang applyan mo bago mo alisan yung uh, trabaho mo sa kasalukuyan, Leo. At sa iyong uh, pagbabiyahe ay may sisibol na bagong pag-ibig na maaaring makilala mo, Leo. Kung ikaw ay Leo na naghahanap ng kapartner sa negosyo, kilalanin mo siyang mabuti para magtulungan kayo, Leo. At para maiwasan niyo ang chismis, maaaring tumungo sa pagganda o pagwasak ang inyong relasyon. Depende kung paano mo yan hahawakan, Leo. Huwag mong pansinin ang mga chismis, Leo. Magkakaroon ng away, Leo, sa inyo ng karelasyon mo.
At uh, posible kayong magkahiwalay. Ingatan mo ang paghawak ng relasyon mo para hindi kayo magkahiwalay. Ayan na. Sa February one to February fifteen. May darating sa'yo, Leo, na opposition at obstacle, pero ito ay panandalian lang. Ito ay mga blessing in disguise o biyaya na akala mo ay mga hadlang sa iyong trabaho, negosyo o sa pakikipagrelasyon mo. Uh, maging sensitive ka dahil ito ay uh, mga biyaya at hindi tunay na mga hadlang, Leo. Pwede rin na uh, meaning nito ay uh, maaaring uh, ma-depress ka at uh, maging, maging negative ang pananaw mo sa buhay. Pero kung uh, hindi naman, kung hindi sa'yo yan mangyayari, ay uh, may, uh, ma- may kilala ka na tao ang uh, maaaring ma-depress at maging negative ang pananaw sa buhay, uh, Leo. Uh, ayan po ang ganap kay Leo sa February one hanggang February fifteen. Alamin pa natin ang ganap kay Leo. Ano pa ang ganap kay Leo sa February one hanggang February fifteen? Ano pa ang ganap kay Leo sa February one hanggang February fifteen? Ano pa ang ganap kay Leo? Ano pa ang ganap kay Leo sa February one hanggang February fifteen? Ganap kay Leo. Ano pa ang ganap kay Leo? Ayan na. Leo, ma sa February one to February fifteen, Leo, may the tower dito. Ah, uh, bigla kang magkakaroon ng problema. Biglaan ito, Leo. Isang salpok ng problema. Hindi mo inaasahan, kaya ikaw ay mapipilitang mag-adjust sa February one to February uh, fifteen, Leo. Pwede nga problema sa pera, sa pag-ibig o problema sa pamilya, Leo. Ayan na. Kaya ikaw ay mapipilitan mag-adjust. Ayan, uh, kidlat yan. Isang salpok niyan sa tower. Ayan, guho agad yung tower, o, diba? Biglang problema yan, uh, Leo. Biglaan. Hmm? Kaya ikaw ay mapipilitang uh, mag-adjust, Leo. Ayan na. Dito, maaaring uh, Maaari nga may mga grupo ng tao rito ang uh, mag-aaway-away sa February one to February fifteen, Leo. Pwede rin na meron kang mabilisang pagdidesisyonan, Leo. Pwede rin na may maantala, Leo, na pangyayari sa February one to February fifteen, Leo. Pero pwede rin na, pwede rin na may mga tao nga ang mag-aaway-away, Leo, sa February one to February fifteen. Alin man dyan ang meaning yan, Leo. Pero kasi, oh, tinan mo, tinan mo itong mga ones, you know, tao yan, oh, nag-aaway-away yan, oh. Oh, Leo. Hmm. Dito, ah, si King of Pentacles, ito ay ah, isang taong ano to ha, mahilig itong uh, tumulong sa nangangailangan, lalo na sa pera, Leo. Maaari makatanggap ka ng pera kay King of Pentacles sa February one to February fifteen, Leo. May pera ito, ah, Leo. Ito ay uh, marami na pinagdaanan sa buhay, Leo. Marami ang naipundar, ah, si King of Pentacles. Ayan. At ito ay sumusuporta sa financial, Leo. Maaaring siya ang magbigay sa iyo ng pera, Leo, sa February one to February fifteen, Leo. O, ayan po ang ganap kay Leo sa February one hanggang February fifteen. Ayan. Ah, maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe. Ayan. Maraming salamat po sa inyong uh, pagtitiwala at suporta. Lubos po akong nagpapasalamat. Ayan. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakiclick na lang po ang pakiclick na lang po ang subscribe button. Ayan. Para tumagal pa ang ating ah, pagsasama o pagkikita-kita. Ayan po. Hmm. Mga viewers. At uh, huwag niyo pong kalimutan na i-watch ang aking mga video. Ayan, para, para na rin po na, para na rin po sa tulong niyo sa akin. Ayan. Uh, maraming salamat po ulit sa inyong lahat, sa inyong suporta at pagtitiwala. Ngayon, maraming salamat po.